Mga kasama, no? Kay Gibay, kaibigan, gandang hapon, no? Ito po yung lulutuin natin, guys, oh. So, kinason sa Bisaya to. Iwan ko, hindi matawag nito, sikad-sikad yata to. Ayan, oh. Sabawan natin yan, guys. Yan. Ito po ay napakasarap, napakalasa, at masustansya sa buto. Ganito sa mga buntis, no? Tapos yung rekado natin, ayan. Tapos malunggay natin, siyempre, hindi natin mawawala yung malunggay, guys. Yan ang nagpapasarap lalo sa ating kinason. Kinason na kulay pula-pula. <coughs> So, ayan, papainit na tayo ng tubig, guys. Yan. So, ihalo na natin tong rekado natin. Yan. Yan. Dumikit pa. Yan. Ayan, guys, oh. Kumukulo ng ating sinabaw, no? So, lalagay natin to, yung ating kinason na sikad-sikad. Ayan. Eh? So, itong napakasarap nito, guys. Init. Yan. So, yun guys, oh. Yan na. Kunting kulo lang yan, guys. Tapos, kunin natin. Kasi, titigas to pag pinakuluan lalo ng matagal. So, ayan, oh. Diba? Ang ganda. Ganda ng ating sikad-sikad. Yan ang Magic Sarap. Para lalasa. Nalagay, guys, no? Itong sikad-sikad. So, kukunin natin yung laway-laway natin, guys, yung madulas-dulas. Para may naalala akong madulas, guys, ha. Kaya yon. Kayo na mag-isip, ha. Yung madulas-dulas na yan. Na medyo malangsa-langsa. Ay, sarap. Ayan. So, kulo-kulo na. Daming dulas-dulas. Walang ano, kalilips the place tong dulas na to. Siko natin ito yung langsa. Para sarap yung higop natin mamaya. Yan o. Ayan, guys, oh. Yun, oh. Luto na ito. Luto na yan. So, kunting kulo na lang yan. Siguro na, sunod yan, guys, no? Sunod natin yung malunggay natin. Para ito na yung nagdadala ng sarap eh.
Para masustansya yung kain natin, no, guys, no? Na walang halong chemical ang kinakain natin. So, ito na muna. Kay ang sarap nito. Tagal-tagal na rin ako hindi ko nakakain ito. Yan. So, tikman natin pag okay na. Yan o. So, kulang pa ng alat. Asin yan guys, pangpalasa. Tsaka <clears throat> magic na tinatawag nila. Yun. Tama na, bago mabulag tayo. Luto na guys, no? Kunin na natin to. Yan o. Sarap. Sarap nito, oh. Yan o. Yun. Suabe. Sobrang dami nito. Sabawan na to, sabawan. Oh, green, kulay green green yung sabaw guys, oh. Yun ang napapalakas sa ating katawan guys. Mga green leaves natin, you know. Wow. So tara. So ayan guys, oh. Ito na yung niluto natin na sikad-sikad, kinason kung Bisaya. Ayan. Tara, let's go, kain tayo. Sarap to. Ito yung mga tipong pagkain guys na walang chemical, no? Mga lamang dagat, di ba? Yeah. Ah, tamis ng sabaw. Ah. Ah. Sarap. So, kinamot na guys, kinamot na. No? Hello, lambot. Sarap. Lambot.
Pataba, taba oh. Sarap. So, yan guys, no? Salamat sa panonood. God bless.